Papatayin mo ba ako? Ha?
Hindi ko gagawin yun sa'yo, Jeff! Hindi kita sasaktan!
Muntik na tayo maaksidente, alam mo ba yon?
Hindi ko naman sinasadya eh! Jeff, desperado na ako! Makinig ka nga muna kasi sa akin. Si Jordan ang kinikilala ni Jordan Jr. na tatay. Pinangalan na siya kay Jordan, for God's sakes! Please! Huwag mo nang gawin komplikado pa yung buhay ng anak natin.
Kinikilalang ama? Ha? Kaya pala hirap na hirap si Jordan makakunik kay Junior eh! Kasi di niya anak! Ako yung ama ni Junior! Kaya kami close dalawa! Di ba maintindihan yon?
Jeff, please! Please! Jeff!
Jordan Junior? Dapat yung Jeff Junior? Pangalan ko dapat yon! Kasi anak ko siya, anak natin siya eh! Tinanggalan mo ko ng karapatan! Makita yun ako! Magsama kami! Ano klase ka? Alam mo, Shaira, malalaman ni Jordan to. Sasabihin ko sa kanya! Hindi!
Jeff! Jeff!
Hindi!
Please! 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 Huwag mo gawin to! Huwag mo gawin to! Jeff, gagawin ko kahit ano gusto mo. Please, huwag mo naman na kami sirain ni Jordan. Ikakasal na kami. Please! Please! Gagawin ko kahit ano gusto mo. I'll do everything. Kahit anong hilingin mo. Sige na. Gagawin ko. Jeff.
Hindi mo kailangan gawin yan.
Gusto mo ako? Sige. Jeff. Please. Please. It's me.
Ano ba ginagawa mo?
It's me.
Ayos. Dali lang ah.
Sige po.
Kuya, thank you ah.
Sige sir, wala pong problema. Tawag na lang po uli kayo pag kailangan niyo po.
Salamat.
Daddy, may sasabihin po pala akong good news kaya po ako nag-call. Sinagot na po ni Mommy si Tito Leon. They are now boyfriend and girlfriends na po. Di na po magiging lonely si Mommy.
We've had so many painful and tragic memories. At alam ko hindi na natin mabubura pa yun. But at least, pwede ba tayong gumawa ng mga bagong magagandang alaala para mapalitan yung mga pangit nating nakaraan? Gusto kong isayaw yung pinakamaganda at pinakamapagmahal na babae sa balat ng lupa. Na hindi hindi ako aalis sa tabi mo. Ikaw at ikaw lang ang tanging Mrs. Manansala.
Of course, anak. I'm happy for her. Please tell your mom na congratulations.
Napatulog ko na si Baby Jeremy sa nursery.
Leon, sandali.
Nasa sayo po pala yan.
Leon, sandali lang.
Sige, maghihintay na lang ako sa labas, ha?
Leon! Leon!
Ba't mo ginagawa to? Ha? Bakit ba? Ba't mo ginagawa to sa akin?
I'm sorry, listen. Listen to me, please. Listen. I will do everything. Jeff, it's me. Makinig ka muna sa akin. Kahit anong gusto mo, gagawin ko. Please, just keep the secret. Keep my secret. Keep our secret.
Sinasabi mo ba, magiging tayo na?
Hindi ba yun yung gusto mo? Di ba sabi mo mahal mo ko? Fine. I'm here. You can have me. You can have all of me, Jeff.
Para si Jordan. Para si Jordan.
Bibisitahin ka namin ni Junior. Palagi. Aalagaan kita. I will make you happy. So happy, Jeff. But Jordan doesn't need to know.
Ano siya?
Ba't itatago?
Well, we can have an affair. Hindi ba mas exciting yon? Hindi alam ni Jordan na may nangyayari sa atin dalawa. Come on. Isn't that what you want? Jeff.